30% itinaas ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang matatanggap na benepisyo para sa mga miyembro na makakaranas ng heat stroke. Ito'y sa gitna pa rin ng nararanasang mainit na panahon sa buong bansa dulot ng El Niño phenomenon.
Ngayong taon, ang ilan sa mga nakalatag sa aming benefit plan ay yung pong pagpapabuti sa aming Z-benefit para sa prostate at cervical cancer. Nauna riyan yung pagpapabuti sa Z-benefit natin para sa breast cancer na dati-rati ay 100,000 pesos pero naging up to 1.4 million pesos.
Sa paglulunsad ng Enhancement of Benefit Program ng PhilHealth na isinasagawa dito sa Quezon City, sinabi ni PhilHealth spokesperson Ray Balenya na bahagi ito ng mga pagtugon sa maraming mga pagbabago sa ilalim ng Bagong Pilipinas Campaign ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aniya, sa ilalim ng programa, mula sa 6,500 pesos na benepisyo ay makakatanggap na ng 8,450 pesos ang isang mao-ospital dahil sa heat stroke. Nito pang nakalipas na buwan, ito sinimulang ipatupad at nararamdaman na ngayon ng mga Pilipino na pawang lahat ay mga PhilHealth member na sa ilalim ng Republic Act 11223 o ang Universal Healthcare Act. Kasabay nito, kasama na rin sa pagbabagong ipatutupad ng PhilHealth ang pagtataas sa benepisyong makukuha ng mga magkakasakit ng prostate at cervical cancer. Sa ngayon ay wala pang pinal na halaga kung magkano itataas habang isinasailalim pa ito sa review ng PhilHealth Board. Sabi ni Balenya, bukod sa nabanggit na mga karamdaman ay napapakinabangan na rin ng mga Pilipino sa buong bansa ang itinaas na coverage benefit sa mga sakit na tulad ng pneumonia at iba pa, kasama na ang panganganak na isasailalim sa cesarean operation.
Itong kampanya natin para sa mas pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino ay tungo lahat ito para sa minimithi nating bagong Pilipinas.
Para sa MBC TV Network News, ako naman, Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.